So ito naman mga kananay, tayo aarangkada na naman tayo sa ating kusina at ako naman naghihimay ng malunggay na malalaking dahon na galing sa aking garden at ihalo ko ito sa aking nilagang buto-buto ng baka. So pag magsipag talaga tayo, hindi tayo maproblema kung panghalo kahit kung anong mang mayroon tayo ay mapakinabangan natin yan at makatipid pa tayo ng malaki nang dahil mayroon tayong tinatanim. Kaya sipagan po at huwag po magtamad-tamad, parang mayroon tayong kakainin, ganun lang po.
So ito, kumukulo na ang aking tubig. Ayan, lagay ko itong buto-buto ng baka. Pinakagusto ko siyang uh, gamitin. Sarap siya. Lalo na pag malambot na malambot yung karne. Ayan. So ilalagay ko na rin ito. Ayan. At lalagyan ko na rin ng ano, buong paminta. Ito ang pinakagusto kong ilalagay. At saka parsley. Kasi parang magkaroon siya ng maraming lasa. Masarap na lasa. Mm. At lalagyan ko na rin siya ng asin. Parang habang pinakuluan siya mga kananay, pinapalambot natin yung ano niya, yung timpla, yung saltiness a little bit, punta doon sa karne. At lagyan ko rin ng durog na paminta. <laughs> Mahilig ako sa paminta. Lalagyan ko rin ng yellow squash, no? Ang aking gulay. Masarap ito mga kananay. Parang mas lalo siyang manamis-namis. Hindi lang ibig sabihin na pichay lang, kung ano pang ilalagay. Pag nilaga mga kananay, lagyan nyo ng gulay kung anong mayroon kayo. So ilagay natin siya dito sa isang bowl, no? Ayan. Ayan, pagtabihin natin ang malunggay at saka ito. Ayan, paghalo natin ng gulay sa ating nilagang buto-buto ng baka. So dito magtimpla ako ng burger kasi para doon sa asawa ko at sa anak ko. Ayan, lagyan ko ng konting asin parang magkalasa siya, no? Mm. At ganoon din doon sa kabila ang gagawin natin. Baliktarin natin ito at lalagyan din ng paminta at saka asin. So ngayon, pwede na itong ilalagay ang burger. So, ayan. Atakpan. So karon naluto na ang ato ang hamburger. I mean hamburger. Burger. Burger. <laughs> Hamburger. Ayan. Kasi beef ito mga kananay, no? Beef burger. <laughs> Ayan. Yeehaw! So ayan na po, kumakain na po sila. Ayan ang aking Matthew. <laughs> Daddy Tim.
Burger time.
Burger time. <laughs>
New white cheddar and sour cream.
Yeah.
Mm, yummy?
Yeah, a, a white cheddar.
Okay. So ngayon maghiwa ako ng pineapple. Sana ito ay matamis.
Ayan. Hiwa-hiwain. Mm. Mm. So ngayon, malambot na ang ating karne. Ayan. Whew! Mga kananay, tingnan niyo, oh. Ang ganda. Ah! Lagay na natin ang ating kalabasa. Ayan. Pangdagdag yan siya, parang manamis-namis. Yan, takpan muna natin. So ngayon, titingnan natin. Ayan. So ilalagay na natin ang ating malunggay. Mga kananay, pag mayroong itinanim, ay mayroong ihahalo sa ating mga, uh, ating mga sabaw, mga sabaw-sabaw sa kinabuhi, nga mas magan- nakapaganda po sa ating uh, health. Ah! Mm, mga nanay, ang laki ng dahon ng mga malunggay ko. And very healthy. Mm-hmm. So, madali lang yan maluto yung malunggay na yan. Kaso lang, ito kasi, oh, ay, magdikit-dikit siya, no? Mm-hmm. So, ngayon, titikman natin kung kulang ng sabaw. Ay, kulang ng sabaw. Kulang ng asin, dagdagan natin. Agoy. Mm, tama na siya. Mm, manamis-namis. Yeehaw talaga, yeehaw. <laughs> Right, kain na tayo. So, tayo'y maghain na. Hain na natin. Agoy, mga nanay, kalami sa ako ang sudan, no? Very fresh and delicious. Mm. Hinaluan ng mga gulay from our garden. Ay, from my garden pala. <laughs> Ayan, pag magsipag lang talaga tayo, ay sige, halabira-bira. <laughs> Ayan po, hindi tayo magugutom at hindi ka nabibili pa. Nang dahil masipag ka. Mm. So ngayon, kain na tayo mga nanay. <laughs> Dinamihan ko ng sabaw para makahigop, no? Ang init. <laughs> Mm. Ang sarap ng malunggay, mga nanay. So kita niyo noon, nung ako'y nagtatanim pa. Nagtatanim pa lang talaga. At ito na, inaani ko na ngayon. Biruin niyo ba yan? So ito mga kananay, ito, isa itong inspired sa mga katulad ko. Kailangan tayong ano, kailangan tayong kumilos. No?
Ang iba kasi nandyan sa ano, nandito sa social media at nanghihingi ng panggatas, panggatas, ano ba yung pang-diaper ng mga anak. Masarap tulungan ang tao kung nakita natin nagsikap. Pero kung naghihingi lang na nanghihingi, hindi maganda yan. Hindi masama pag manghingi, basta ikay kumikilos din. Mhm. Sabaw ng baka, mga nanay, buto-buto ng baka. Ah, kami tayo siya. Alam niyo ba mga nanay? Mura lang to noon, seven dollars lang. Sus, ngayon mga kananay, fourteen dollars na. Kasi mabenta kasi. Mm. Pag ako pumunta, inubos ko talaga. Halimbawa, yung display doon, lima. Kunin ko lahat yan. Kasi gusto ko ito. Ito oh. Ayan. Masarap. Mm-hmm. Uy, mga kananay. Mm. Mm. Super yummy. Mm. Ang sarap ng sabaw. Nadala kasi yung ano, buong paminta. <laughs> Mm. Sobrang lambot ng karne. Mm. Nga pala, pinakain ko na yung amag-ama ko, pinauna ko kasi pinalambot ko pa itong karne. Naluto na yung burger nila. Mm. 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 Mm.